Ano problema niyan? Ha?
Tingnan mo ba, namamatay.
Ayan guys. Ano ba motor niyan?
Honda Beat.
Honda Beat.
Carb type.
Ha?
Honda Beat, carb type.
Carb type. Carb type. Ayan guys, Honda Beat. Carb type to ha. Carburetor type guys. Namamatay daw to pag malayo ang takbo. Pag malayo na ang takbo, namamatay daw to.
Tayo.
Sabi nung may-ari. Ayan, Honda Beat. Carb type. Ayan yung may-ari, si Lolo. Tinetesting pa ng ating mekaniko kung anong problema kasi pag matagal daw na andar, namamatay daw. Kaya nag-check ngayon ng ating mechanic. Yun, namatay nga. Kaya na mag-start. Ayan guys, sana subscribe na kami sa aming YouTube channel, EMV TV. Pa-like at pa-share na rin guys. At pindutin notification bell para lagi updated sa mga share na yung video at ipopost guys. Ayan. Ayaw na mag-start. Ayan, hirap mag-start. Pag ganyan niya, King. Ibalik mo na ulit pag ano.
Subukan mo i-stand.
Ayan. Ayan. Pag i-stand, i-start. Ba't ganun? Pag naka-stand, i-start. Ano ba yan? Yan guys, kakaiba ito. Pag hindi naka-stand, ay mag-start. Pero pag nag-stand siya, may start.
Oo.
Ano?
Oo.
Paano nangyari yun? Anong problema kaya niyan?
May multo ata yan eh.
<laughs> Mukhang may multo daw. Eh pag naka-stand, pag hindi naka-stand, ay mag-start.
Eh,
Pero pag sinubukan mag-stand, naka-start. Ano?
pagod na pagod na ako. Tumatakbo ko sa highway. Ang ina yan.
Oh. Tapos nung in-stand nyo, nag-start na. Yun. Ayaw pa rin.
Kaya ba naiinit dyan? Di ba umalis ako dito, sabi ko okay na. Puta, pagbiyahe ko sa highway, puta.
Yan, tinetest pa ng ating mechanic kung ba't anong nangyayari dito. Isa kasi guys, pag nakaganyan lang, ayaw mag-start.
Balikan ako dito dito, sabi ko daw.
Pero pag in-stand mo, talagang start.
Kahapon, isang araw,
Pero pag hindi nakaganyan, hard starting guys. Pag walang stand.
service pa daw.
Yan guys ha. Tingnan pa rin, saka pag malayo ang takbo daw, namamatay ito guys. Kaya tetestingin natin mekaniko ulit. Okay. Tatakbuhin ulit kung malaman na kung ano.
Ano problema niya, Jimmy? Wala nang gasolina. Yo, na-start na uli ah. Usok ano? Parang,
Maayos naman siya tumakbo.
ayan guys, oh. Bubuksan muna ito, tatanggalin muna yung mga flarings para makita sa loob, parang may naiipit daw. Ayan, guys. Oh. Honda Beat to guys ha. Honda Beat nga ba ano? Carb type ano? Honda Beat, carb type.
Nung kasi inangot ko, nagtino.
Ano naging problema?
Ah, putol ang hose, oh.
Paano putol ang hose?
Hose ng ano, tawag dito sa fuel cock.
Yan. Ah, putol. Eh di, ano, ano.
Yeah. Pagka yan kasi putol, hindi siya nagsusupply ng ayos ng gasolina.
Oh, kaya namamatay. Oh, yun guys.
Ano?
<clears throat> Yan kasi nag-o-open ng gate ng fuel cock.
Ayan guys, putol pa yung kanyang hose sa kanyang fuel cock. Kaya pala lagi namamatay ito guys. Hindi nagpa-function ng maganda yan, ha, putol.
Takpan dapat, takpan.
Putol oh, ano na, putol na talaga. Ayan guys, oh, putol itong hose. Ito ang nakita diferensya ng ating mechanic, kaya pala nagpuputol. Kaya namamatay-matay pala ito sa kanyang takbo. Kaya ganun guys. Yan, itong problema ito guys. Yung hose nang galing sa fuel pump, fuel cap. Itong babalitan natin guys. Hindi na natin yung kabaak pa guys ha. Yan ang problema. Kaya pala namamatay-matay sa takbo ito guys ha. Yan.
Titignan ko kung abot pa.
Kaya guys, sinaksak na lang. Pinutol na lang yung pinakandulo. Kaya kung aabot, umabot pa.
Ayan guys, ha, pinutol na ito. Oh. Sinaksak na lang doon sa kanyang fuel cock. Oh, ito yung naputol, ito yung galing sa fuel cock guys. Oh, ito yung galing sa fuel cock.
Okay, Edwin.
Oh. Ano ito?
Ayan yung naputol.
Ah, ito yung naputol yan guys. So, ito yung galing sa fuel cock. Naputol na hose.
Sige nga.
Okay guys, yan. Ito naging problema nito guys, ha, yung kanyang fuel cock hose naputol. Yan. Yo guys, inayusin na natin mekaniko. Yung ano?
Yan na.
Oh, video mo yan.
Okay na, ang problema, magpapalit talaga ng hose.
Video mo. Kapit na lang ko.
Tapos na. Nababanat eh. Papalit talaga ng hose.
Babanat.
Babanat.
Kable?
Papalitan pala.
Ayan guys, hindi pwedeng hindi papalitan ng hose to kasi gawa ng kapos na yung kanyang hose. Kaya kinakailangan papalitan na yung hose na ito.
Pati malutong na.
Baka malutong na.
<clears throat> Nahihila.
Nahihila ano, kapos na ano. Kaya siguro namamatay-matay ito, parang naiipit. Kasi pag nahihila, ayaw nang pumasok yung krudo, yung gasolina niya. Kaya yun ang nagiging problema guys.
Ayan guys, ito oh. Ito, medyo malutong na ito guys, oh. Hindi na kailangan ng palitan talaga kasi gawa ng kapos na. Ayan oh. Parang puputok na oh, ayan oh. Ayan guys, oh.
Yung kabila.
Hindi na pwede. Ay, oh, matigas na ano oh. Ah! Ayan guys, oh. Napuputol na para ng ano ay. Para ng ano ito. Parang kahoy na. Napuputol guys, malutong. Kaya kailangan palitan na oh.
Malaki.
Ayan oh. Ayan guys, oh. Talagang hindi na pwede.
Oh, malaki. Laki ng luwang.
Ang tigas guys, oh.
Alin?
Ang tigas, ayaw ano.
Kung kay Kuya Edwin. Kuya Edwin, di ba mayroon kayong ganyan?
Hindi katulad dito.
Maliit lang.
Hindi katulad dito, oh. Malambot pa itong guys, yung kabilang dulo. Yung kabilang dulo. Napakatigas, oh. Ayan, yan, papalitan guys. Ayan guys, papalitan namin itong hose nito guys, ha. Kasi matigas na ito, tapos nahahatak pa. Kaya siguro gano'n, namamatay-matay ito. Saka naiipit. Kaya guys, ha, baka kayo maka-experience ng ganyan na namamatay-matay ang makina nyo. Tapos minsan na-start, minsan hindi. Ayun ang naging problema. Kumbaga, malutong na itong kanyang hose. Kaya parang ano nito, <laughs> parang ano na, ay mabuloktot. Yan. Dito nagkaroon ng problema. Ayan, ayaw nang sumupply ng gusto ng kanyang gasoline. Kaya nagkaroon, namamatay-matay na. Ayan guys, ha. Oh. Baka maka-experience kayo ng gano'n guys, ha. Tapos namamatay pa sa takbo ito guys, ha. Namamatay sa takbo. Honda Beat, carb type. Yan. Nakashocking. Ito yung pinalit natin guys, oh. Sobrang lambot. Ayan, oh. Lambot, oh. Ayan, oh, lambot, oh. Kumpara dito sa, oh, ayaw malupi guys. Sobrang lutong na, sobrang tagal na, ayaw. Ayan guys. No? Dali na, na-stop na. Kahit hindi na naka-stand. Testing uli.
Ayos na, King. Ayan guys, okay na yan, oh. Ayun, one click na, oh. Ayun na, hirap umistart yun guys, ha. Ayun, one click na. Yeah. Ayan guys, Honda Beat to, ha. Carb type, guys. Ayan. Yan, kakapitan ng flarings, guys. Baka kayo maka-experience ng gano'n, guys, ha. Na version 1 ba yan? Carb type, ano? Yan. Na pag namamatay-matay, guys, at minsan ay mag-start, minsan na-start. Yan yung problema. Yung kanyang hose, malutong na at naiipit. Parang, ano na, nakaputol na, guys. Kumbaga, gato na. Kaya pinalitan na. Doon lang nagkaroon ng problema yung hose niya, guys, ha. Yan, guys, sana subscribe nyo kami sa aming YouTube channel, EMV TV. Pa-like at pa-share na rin, guys, at pindutin notification bell para lagi updated sa mga share na yung video at post, guys. Yan, guys, okay na yan. Kinabit na lang yung flaring, guys. Sana kahit pa paano may nakuha kayong tip, guys. At ang maraming salamat po. Ayan, ayos na yan. Honda Beat. Carb type. Ayan. Boss, salamat po, boss.
Ah, babalik ako.
Okay, sige. Yo, one click na, oh. Wala stick, one click. Kanina, hirap mag-start yun, guys, ha. Thank you. Yo, ayos na, guys. One click na. Thank you sa lahat na nanonood, guys.